Kakaibang pansit ang inyong matutunghayan. Ito ay natural at hindi basta kinulayan. Sa tingin mo ba pag kinain mo ay hahaba pa ang buhay mo? Let's get it on! At babalatan na nga natin yung ating mga hipon. Itabi nyo yung ulo at yung balat. Pwede pa natin yung gawing stocks na pangsabaw sa ating pansit. Maglalagay din tayo dito ng pusit na hiniwa na natin ng maliliit. Umpisa na natin. Maglagay na tayo ng sibuyas sa mainit na mantika, syempre. Isunod mo na ang bawang. Halu-haluin hanggang sa umamoy sa buong bahay. Isunod mo na rin ang sibuyas na mura at kinchay na talaga namang nagpapabango sa ating mga pansit. Isasalang na din natin yung pusit at hipon dito sa ating paggisa. Titimplahan natin ito ng patis. Haluin lang at lulutuin lang natin ito ng 2 minuto. Pagkatapos ay pwede na natin itong ahunin muna at iset aside. On the same pan, lagyan na natin yung ating chicken stock, carrots, green beans, toyo, garlic powder, at ground black pepper. Haluin hanggang sa ito ay kumulo at dadagdagan pa natin ito ng konting oyster sauce. Tikman kung okay na ang alat. At dito na nga natin ilalagay yung pansit na kulay itim. So hindi mo na kailangan maglagay ng tinta ng pusit para kumulay dito sa ating pansit dahil meron ka nang mabibili na kulay itim talaga. Kaya sa mga mahihilig sa pansit negra, ay eto. At lumabas na ang pansit canton na hindi na nangangailangan ng pangulay mula sa tinta ng mga pusit. Mabibili nyo ito sa mga malalaking supermarket. Maninipis lang ang hibla nito kaya madali itong maluto. Ilagay na natin ang pusit at ang hipon dahil 2 minuto lang natin siyang niluto at dito na nga siya maluluto ng tuluyan sa ating paghalo. Teka muna, ikaw, pag gumagawa ka ng pansit negra, mas gusto mo ba ang karne na inilalagay dito? Or seafoods na kagaya ko? Paki-comment mo naman dyan. At inilagay na nga natin ang ating huling ingredient. Ito yung repolyo. Tutuloy-tuloy lang natin ang pagluto dito sa repolyo. Pero mas masarap dyan ang crunchy. And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng pansit negra na hindi na kailangan ng tinta.